Alice Guo at Chinese na si Guo Hua Ping, kumpirmadong iisang tao lang (NBI), isang nakakag. Paano kung ang isang kilalang leader ay may itinatagong lihim na pagkakakilanlan? Isang nakakagulat na balita ang lumabas mula sa National Bureau of Investigation (NBI) kamakailan: si Mayor Alice Guo at ang Chinese na si Guo Hua Ping ay kumpirmadong iisang tao lamang. Paano nga ba nangyari ito? Ang rebelasyon na ito ay nagdulot ng malaking alingasngas sa publiko at sa mga taga-subaybay ng politika. Paano nagsimula ang kasong ito? Si Mayor Alice Guo, na kilala sa kanyang matapang na pamumuno at mga kontrobersyal na desisyon, ay matagal nang nasa sentro ng mga balita. Ngunit paano niya nagawang maitago ang kanyang tunay na pagkakakilanlan? Ang pagkakakilanlan niya bilang si Guo Hua Ping, isang Chinese national, ay isang bagay na hindi inaasahan ng marami. Ang mga espekulasyon tungkol sa kanyang pagkatao ay nagsimulang lumitaw nang may mga ulat na nagpapakita ng mga hindi pagkakatugma sa kanyang personal na impormasyon. Ito ang nag-udyok sa NBI na magsagawa ng masusing imbestigasyon. Ayon sa NBI, paano nila napatunayan ang koneksyon ng dalawang pagkatao? Sa pamamagitan ng masusing pagsisiyasat at pagsusuri ng mga dokumento, natuklasan nila ang mga ebidensya na nag-uugnay kay Mayor Guo sa kanyang nakaraan bilang si Guo Hua Ping. Sa isang pahayag, sinabi ng NBI, "Matapos ang masusing pagsisiyasat at pag-aanalisa ng mga dokumento, kami ay nakapagkumpirma na si Mayor Alice Guo at si Guo Hua Ping ay iisang tao lamang." Ano ang magiging epekto nito sa kanyang posisyon bilang alkalde? Ang balitang ito ay nagdulot ng mga katanungan tungkol sa kanyang pagkatao, mga layunin, at ang epekto nito sa kanyang posisyon bilang alkalde. Saan nga ba nagsimula ang lahat? Ang kasaysayan ng kaso ay bumabalik sa mga taon bago pa man siya naging alkalde. Sino si Guo Hua Ping? Ayon sa mga ulat, si Guo Hua Ping ay isang Chinese national na may hindi malinaw na pinagmulan. Ano ang kanyang tunay na layunin sa pagpunta sa Pilipinas? At paano siya nagtagumpay na maitago ang kanyang pagkakakilanlan ng ganoon katagal? Ano ang mga susunod na hakbang ng NBI? Ang rebelasyong ito ay inaasahang magdudulot ng mga pagbabago sa lokal na politika at maaaring magdulot ng mga legal na aksyon laban kay Mayor Guo. Paano ito makakaapekto sa mga proyektong kanyang sinimulan? Maraming mga mamamayan ang nananawagan ng karagdagang imbestigasyon at posibleng pagpapanagot sa mga legal na pananagutan. Sa kabila ng kontrobersya, nananatiling tahimik si Mayor Guo at hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag tungkol sa issue. Paano ito tinanggap ng publiko? Ang reaksyon ng mga mamamayan ay halo-halo. May mga nagsasabi na dapat siyang panagutin sa kanyang mga ginawa, habang ang iba naman ay naghihintay ng kanyang panig. Ano ang masasabi ng kanyang mga kaalyado sa politika? At paano ito makakaapekto sa kanyang political career?
Ano ang magiging hakbang ng gobyerno sa ganitong sitwasyon? Ang mga katanungan tungkol sa seguridad at integridad ng mga opisyal ay muling lumitaw. Paano nila masisiguro na ang ganitong insidente ay hindi na mauulit? Ang pagsisiyasat ay inaasahang magbubukas ng mas malalim na issue tungkol sa pagkakakilanlan at integridad ng mga opisyal sa gobyerno. Sa huli, paano magtatapos ang kontrobersyang ito? Habang patuloy ang imbestigasyon at ang paghihintay sa mga susunod na hakbang, ang publiko ay nananatiling mapagbantay. Ang kwento ni Mayor Alice Guo, na kilala na rin bilang Guo Hua Ping, ay isang patunay na ang katotohanan ay laging lalabas sa kabila ng pagtatago. Ano ang magiging kapalaran niya sa hinaharap? Tanging ang panahon lamang ang makakapagsabi.